Palatoy ka.
Ay, pangkalang espiritu. Pagkabal sa kanto. Pagpikit mo lang yung mata mo, manalig ka sa Diyos. Huwag kang magmumulat, ano? Ayan. Neberos na Adonai, Jehovah Elohim, sumakit makipag-usap, makamatamiak mikalarnam. Hindi mo ako sukuan, pumasok ka sa katawan, ikaw na namiminsala. Puh! Naksidak paktus kit o Diyos. Sige, pagpag.
Ah!
Lahat ng mga kati-kati, pagpag.
Oh!
Pagpag. Bilis. Babae, lalaki, kumukulam dito. Babae, lalaki. Sagot.
Babae.
Ha?
Three.
May gusto ka dito? May gusto ka? May gusto ka sa lalaking ito? Sagot.
Ah, ako.
Ha? Anong atraso sa'yo? Galit? Inggit? Kursunada mo lang.
Eight.
Ha?
Eight.
Bata, matanda. Bata, matanda.
Da.
Taga saan ka? Taga... Taga... Taga Roxas ka o taga Manila?
Saray.
Kapitbahay, malayo.
Tayo.
Malayo ka. Anong bayan mo? Anong bayan? Anong bayan ang kumukulam ng tao na ito? Anong bayan?
Ah, di ko alam.
Ha?
Rafael.
Taga San Rafael ka. Bakit nagpunta ito, nag, nagpunta doon? Ha? Namasyal doon.
Oo.
Bata, matanda.
Tanda.
Ilang taon ka na matanda ka? Ha?
Tanda na.
May pinakain, may pinainom?
Wala.
Anong ginawa mo nito? Palipad hangin o dasal, ritual?
Lipad hangin.
Palipad hangin. Anong nilagay mo sa katawan nito? Bakit nagtubo-tubo ng pangangati? Ano nilagay?
Wala.
Ha? Kailan pa nilagay yan? Kailan pa?
Pangapat na araw.
Ha, pang-apat na araw na. Huwag kang magsisinungaling, ha? Pawang katotohanan lamang. Ano?
Oh.
Sige, tanggalin mo lahat ng mga kulam mo dyan. Sige, tanggalin mo lahat, ha? Bilis. Ba- babalik ka pa, hindi na.
Wala.
Ha? Babalikan mo pa ang taong ito, hindi na.
Hindi na po.
Ilan na pinatay? Sagot. Ilan na pinatay?
Pa, wala pa.
Ha? Ha?
Wala pa.
Wala pa, pero marami kang biktima.
Oo.
Ha? Ilan, ilan lahat ng kumukulam dito? Suma- Sagot. Ilan kayo lahat kumukulam?
Wala.
Ha? Ilan lahat?
Anim.
Ha?
Anim, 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 anim.
Magkakamag-anak kayo, magkakakilala.
Hindi, hindi.
Ha? Meron mang babarang dyan?
Wala.
Puro mangkukulam?
Kulang.
Puro babae na matatanda?
Opo.
Ay, talagang pinapapatay niyo ba ito? Pinagtutulungan niyo yata, ano? Ha? Wala atraso?
Wala.
Sige, tanggalin mo lahat. Sige. Tanggal, bilis. Lawayan mo. Lawayan mo yan. Gamitin mo yung laway mo. Kukulam, tanggalin mo. Hindi ko lang ha. Sige, bilisan mo. Pag ako nainis sa'yo, papatayin kita ha. Namumuro ka sa akin, mangkukulam ka. Sige, tanggalin mo lahat. Marami kayo doon, ano?
Patayan na.
Ha?
Ayan na.
Oo, ginagamot ko yung kinukulam ng tatay mo. Mm-hmm. O, sige, tanggalin mo, ha? Tanggalin niyo, kayong anim. Puro babae, may lalaki. Puro babae na matatanda. At puta na, six. Numero ni Satanas yun, ha? Six, ano? Sige, tanggal lahat. Baklas. Kalas, baklas. Lahat na nilagay yung pangangati sa katawan. Magtitira, hindi.
Hindi po.
Sige, tanggal lahat, baklas. Kailan gagaling? Ha?
Ngayon na.
Ayun na. Wala na kayong inatupag kundi pangungulam. Eh, nalalapit ng pagwawakas ng salibutang ito. Nalalapit ng pagwawakas. Gugunawin kayo ng Ama, susunugin kayo sa dagat-dagatang apoy. Mga kampo ni Satanas.
Ayan na pa.
Amang makapangyarihan sa lahat, nararapat na puksain ang anim na mangkukulam nito sa ngalan ni Yahweh.
Patayan na.
Oh, bayan mo na, bayan mo na. Tinatanggal niya, ano? Tinatanggal niya sakit. O, sige, meron pa, wala na.
Wala na po.
Ha? O kayong anim, itaas ang leeg.
Wala na po.
Itaas ang leeg. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo, puksain ang anim na mapinsala mangkukulam na ito. Hindi Jesus, Apoy, hangin, tubig at lupa na dumudurog sa lahat ng masamang espiritu, elemento, engkanto, o anumang pag-ataking espiritual. Tatlo, apat, lima, anim.
Patayan na.
Ah.
Santos Virus, Santos Fortis, Santos Mortales. Miserere. Gising. Oh, Santa Pel ka kinulam. Anim na matatanda. Yan na. Anim pala, pinagtutulungan ka, no? Yan na, yan na. Nakita mo yung anim na matatanda? Nakita mo? Ano nangyari? Ay, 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 ay. Hmm, ano? Ano, gumaan? Okay, thank you po sa lahat ng ating viewers. God bless all.